Si Protasio Viola, isang matandang mahirap na mangangaso mula sa Bunawan, Agusan del Sur, ay naglalakad sa gubat ng bundok Magdiwata upang maghanap ng makakain. Isang araw, habang sinusundan niya ang isang baboy ramo, napadpad siya sa isang kuweba. Sa loob, may nakita siyang kumikislap na bagay na natatakpan ng putik. Inakala niyang apoy ito na magsisilbing ilaw palabas, kaya agad niya itong kinuha at ito ay namangha at nagtaka sa nakita, ngunit laking gulat niya nang matuklasang ito pala ay purong ginto. Ito ay kanyang binuhat isa-isa palabas ng kuweba. Sa dami ng ginto, halos hindi niya ito mabilang sa dami. Kahit saan dako siya tumingin ay ginto. Gamit ang kanyang kalesa dinala ito pauwi sa kanyang bahay at masayang ibinalita sa kanyang asawa at anak. Mula noon, nagbago ang kanyang kapalaran. Yumaman siya at sumikat bilang ang lalaking nanirahan sa bundok Magdiwata na nakatagpo ng kayamanang di inaasahan.